Ngiti ka na, ngiti na.
Ilan pipino ka pa, Mars?
Kaya wala ko ng mga
Ilan sitaw?
May sili ka?
anim na kilo lang. Kumusta na aking mahal?
Ala, kanong pamulog ko, aking mahal anak.
Ha?
Walang pamulog.
Ah, hindi na. Magkakarne na lang ako. Pwede naman eh, di ba? Uy, ayan, magandang buhay. Hindi na ako nakapag-intro. Nandito tayo sa palengke. Tayo po ay maglo-load ng ating mga paninda. Kamot ulo! <laughs> Jomar. Ano bang meron dito? Opo, mahal lang ibang mga bilihin ngayon. Ang layo pa ng parking. Pwede ba tayo rito? Pwede naman siguro. Oh, sige na. Sige na. Pwede naman dito para malapit-lapit. Oy, ate. Ay. Ay, wala pala akong pera. Withdraw muna ako. Ay. Maulan. Wala na naman pasok. Ay. Walang klase.
Lumiit ka ba dyan?
Farmers, di ka magpipipino.
Oh, kukuha ko. Magkano? Uy, yan na. Ah, makabili tayo ng bawang. Dito sa tropa. Morning!
Morning, morning!
Tayo kay Jomar. Sili, meron pa naman tayong mapipitas. Ah, madali ng baha. Pero wala na. Pinutol na natin yung tubo. Oh, may copyright dito. Eh, yung sang nila, yung uh, onion leeks. Tanong natin dito kung magkaano. Baka nagmahal na rin. Kaya pare, fifty-five, fifteen.
Ngiti ka na, ngiti na.
Ilan pipino ka, Farmers?
Bigyan mo lang ako ng mga
Ilan sitaw?
May sili ka?
anim na kilo lang.
Kuya!
Anim.
Sili!
Meron. Meron pa ako.
Marami pa?
Ganda ah.
Ilan sitaw? Ito maganda oh. Ilan? Uy.
Malinis lang.
Ha?
Tres, dose piraso.
Magkano ba sitaw ngayon? Hindi, ano, ang palaya medyo bawasan mo na dahil yung nakuha ko hindi man nila nililuto.
Bakit?
Ayun nga.
Ayun!
Iba-ibang niluto eh.
Ay, tagalala pa kami.
Hindi ka magre-lex ka, Farmers.
Magkano ulit, magkano leaks mo?
Ano may tagalala? Mapalya.
Ha? Maganda pa ba? Ha? Ilang kilo pa, ilang kilo na lang yan?
Ba, di mo naluto kahapon.
Sabay mo na. Nagluto ng... Hindi pala, may kambing daw yung mga boys eh. Maganda. Grabe, lalaki naman ito. Anong klaseng ano ito? Laki oh.
Patuloy sila na dala mo yung ginapon.
Hindi ba na humihina yung ano? Medyo may mga nagtitinda na ng mais dito ano, sa mga gilid-gilid na. May suki talaga ito, no?
Tsaka hindi naman, wala namang masyadong ano ngayon. Magkano dito? Hindi ka mukha dati, marami. Na, magkano dito?
Ah.
Ngayon, konti ko. Kasi bandera lang yun. trenta.
Pero mayaman pa rin. Ha?
Yayaman yun, yayaman yun. Ay, magkano yung mais mo? Ate.
Oh. Siyang nagmana sa nanay mo eh, no? Tama na, baka sobra.
Yan, yan yung pamana ng nanay.
Bawasan mo.
Pwede, wala, mga apat lang kilo to. Ah, pareho yung sa kilo rin.
Tapos, pipino ni, ano, ah, pipino. Tayo ng onion leeks, tropa. Morning. Kamukhang ang ganda ng talbosan, ah. Bili ako ng sang.
Doon ko naman ang isa.
Magkano ba ang kilo ngayon?
dose kilos lang.
Ha?
dose.
Dami naman.
Bigay ko lang sa'yo one hundred.
O sige, pwede na. Oh, masarap lutuin ngayon. Tayo ng patatas. Repolyo. Magkano repolyo ngayon, tol?
sixty po.
sixty. Sampalo ka na.
Yeah. Last one.
Ah, repolyo. sixty pesos lang naman.
seventy.
Meron yung buong manok, magkapilan, sa magkano yung
Maganda yung patatas, ah. Ito yung hinahanap kong patatas. May putik pa. <laughs> Fresh na fresh, ah. Talaga tunay. Oh.
Alam na yan kanyan. Kung dyan mo na, magkano?
Ganda ng talbos ah. Kamote. Eh, wala si... Wala ata si Ate Flor.
Wala.
Ah, ah, kasi maulan na eh.
Di bata mo ate.
Tol, doon lang ako sa harap niya, no? Ng computer shop. No? Dahil marami pa akong uh, tatakbuhin.
Pwede mo nga.
Ito, ewan ko natin bang na.
eighty po kilo.
Pa-plastic ko tapos ano yung mga kilohin mo na?
one four sixty-five.
Wala na si Jeff, ano? Ano nangyari kay Jepoy?
Tinanggal ko na.
Ha?
Tinanggal ko na.
Ah, sa iba nagwo-work yan? Bagay, ano, panggulo eh, no? Sayang naman.
Thank you po. Tama
Tapos yung bago-bagong niya, ano niya, sideline, sideline niya lang.
Tama po.
<laughs> Ay, buhay talaga. Bawal ang tamad sa Pilipinas. Hipon. Ay. Malabon, Malabon. Ito may isda sa Malabon, ah. Itong masarap, oh. Mahina talaga, mahirap ang isda ngayon, ano?
Mahal pa.
Maano, habagat. Kumusta na aking mahal?
Ala, kanong pamulog ko, aking mahalanak.
Ha?
Walang pamulog.
Oh, hindi na, magkakarne na lang ako. Pwede naman eh, di ba?
Ko.
Eh, karne na lang ilagay ko.
Ha?
Ha? Ay, anong bali? Anong nililista ka ng ano ah?
Yan na. Yung kinuha, yung kinuha, linilis ko yan.
Ah, magkano naman ang kinita natin ngayong araw? Tatlong libo.
Hindi pa, no, hindi pa man tap, tapos pa.
Hindi ba kaya tatlong libo sa araw?
Kuminsan, minsan, kung minsan, wala.
Kaya maraming naloko, ano?
Siyempre, na, sila yan, nawala na sa isip ko.
Ah.
Tang, ikaw ka, nga na ako nga ne. Kita.
<laughs> Ay, buhay eh.
Umalis na si Jonathan.
Habili ako ng baka. Oo, Miyerkules pa.
Alin pa kay ko eh. Di dumatang niya.
Jonathan de Belen. Hindi mo daw nakilala.
Uwa, nino kasi niya ako, nino kasi niya ako. Kaya si Jonathan, ay nga pala yung aking anak, Jonathan.
Hindi niya nakilala kilala ka.
Ah, oo nga, ikaw nga daw ang nakakilala.
Uwa.
Kilala. Si Boss Jonathan nga ako. <laughs> Ah, may gulo yan.
Ay na.
May gulo, may gulo yung Pilipinas.
Para pumayat ng konti.
Oo.
Yan naman.
Hindi, may pa, may pa,
Ganun pa rin. Hindi naman nagbabago si Jonathan.
Ganun pa rin, eh, eh may amwa kay, pero yan naman. Yan naman.
January na naman yan. God willing, Jonathan, uuwi na naman.
Sinambo siya, itang kayang aso.
Lagi naman nananalo yung mga aso niya eh.
Putang kay.
Talagang hilig niya yun.
Ah.
Gagawin niya ang business. Inayos niya po yung sa custom.
Ah.
Yung para siya na mismo ang, kumbaga parang, kumbaga siya na talaga yung mag, kasi ang ginagawa niya, nag-ano siya ng aso, papasok ng Pilipinas. Yung mga, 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 alam mo na, yung mga taong mga mahilig talaga sa mga asong ano.
Na. O aso. Oo. Ay, ako hindi ako mahilig.
Oo.
Ayaw ko.
Eh, ganoon talaga eh.
Oh, meron talagang mahilig, anak.
Ah, eh, mahal.
Oo, kahit mahal.
Oh, minsan, minsan, milyon na ata ang presyo eh.
Ito.
Walang bang bangas.
Walang maliit na dumating.
Ah, walang maliit na dumating.
Oo, yun lang ano, hindi mo naman gusto yung, yung bunto.
Wala na namang klase, no?
Mm-hmm. Ala na namang klase.
Wala, wala.
Alang klase. Ito, three sixty na po na. Benta ko four hundred, three eighty, ganun. Kaya wala mang twenty kilo. Ano lang, seventeen kilo. Wala, ganun pa rin, anak. Nagbago na. Nagbago.
Saan galing to? Kay Jun din to galing eh.
Hindi. Hindi ako kumukuha ng ganyan. Mahal kaya yung bukid nila.
May kulay kasi, ayoko na. May kulay.
Wala naman talaga kinuha ko ganyan talaga.
Hindi, hindi.
Wala ka.
Kaya nga, pero hindi ibig sabihin, kinulayan nila. Food color yan. Ang kulay talaga niyan, blue. Oh.
Ka, ano na lang, kakaliskisan ko para maano. Press naman yan. two fifty ko lang bigay sa inyo.
Tama. Bangus magkano? Mahal eh, no? three hundred pa rin.
two ninety po na, may sampu lang. Walang
Na, next time na lang. Tinitingnan ko yun dun eh, yung magkano yung dalagang bukid niya, yung lapad.
kakaliskisan ko na, two fifty din ang ano yan.
Kaya lang, malambot na. Magkano dito, sister?
three forty.
Okay po.
Ikaw si Nanay Conching talaga kahit nasa labas ka na ng awo.
Naririnig pa, no?
Tama na to. Kahit nasa labas ka na ng ano, may kulay kasi yung kay Ate Sheila eh. Antay ko yung go signal ng Masinloc.
fifty-five to fifty na lang.
Hindi ako makatakbo ng Masinloc eh. Pangit ang panahon.
Mahal, mas mahirap pa yung isda.
Gigil na gigil na nga ako eh. Naabangan ko si Lita Garong.
Thank you.
Thank you.
Tindahan.
Oh, bon appetito. Allora. Ah, si ano ah. Ah, paalmusal ko sa mga anak ko, suman sana. Magkano ang aking atraso? Andun lang yung sasakyan ko.
Nandun na. Nakatid na dun.
Nakalimutan ko, ano pa ba? Pipino. Yung pipino niya, ano? Magkano ang atraso ko kayo, no? Jomar?
eight hundred daw po.
Ha?
eight hundred.
eight hundred.
Nine
Anong pinagkakabalahan mo ngayon, Lolo?
Wala. Tulog.
Ha? Maganda yan.
Tulog, tulog. Cellphone. Lagi cellphone.
Nangangati ba yung scatter? Nangangati? Nangangati, hindi na.
Hindi na.
Salo ko ng seventy.
Wala na akong pambili. Pang scatter.
O, red nga susulod mo.
Maghanap ka kasi ng ibang malilibangan.
Natutulog nga lang ako eh. Bisan nga, nagluluto ako ng merienda, pansit, sopas, yan. Pangkain lang namin.
Ay mo mag-alahalaman, mag-ano.
Meron kami halaman ngayon.
Oh, yun.
Talong.
Di na tayo makarena.
Kamatis.
Para may inaano-ano ka. Mag...
Kaso yung asawa ko, siya yung nag-ano.
Ay, may, ano, aro.
Nagagapas, nagagalit siya. Lagi ka na nakahiga.
Gandos, di na tayo na.
Ganda ng sili nito, oh.
Wala.
Pang ano to, pang uh, dynamite. Tayong uh, magandang uh, saging, ah. Sa kalsada na tayo makakahanap niyan. Bili tayo ng baka sa fresh option.
Pabakahin natin si Papa Yam. Ay. Ah. Uy, grabe, loaded na naman tayo ha. Ay, grabe. Tayo sa kabila. Dito na tayo dumaan sa masikip na kalsada. Shortcut. Iikot pa tayo dun sa kabila eh. Hirap eh. Ayan. Kapag bubong kaya si na Kuya Miss ngayon, mukhang hindi na siguro. Hindi na natin tatapusin yung kubo dahil wala eh. Sungit ng panahon. Sungit, sobrang sungit. Bilis mo naman magpatakbo, brother. Sa palengke ka. Ayan. Minsan may magandang saging dito eh. Nakatambay. Ay, isang piling lang. Wala. Kailan mo kailangan? Wala. Sabi ni Bebe, isa-isa. Ayun! Sabi ko na eh. Maganda. Hanap tayo. Uh, wait lang naman. Tol, saging! Taguli mo. Saging, brother. Isang pangmalakasang maganda. Ayan. Ito lang.
one eighty-five lang po.
Ha?
one eighty-five po. Ah, bilang din sa lakatan. Thank you po.
Thank you. Ay. Uh. Okay. Ano na lang? Tinapay. <laughs> Sina Bebe kasi. Hindi pwedeng walang tinapay ang mga yan. Okay. Maulan. Ano pa ba kailangan ko? Wala naman na akong kailangan ah. Kailangan namin magsubik. Kaya lang wala pa pong isda talaga. Mahal pa. Ang hirap. Sabi ko sa kanya eh. Bagay, wala din naman. Kailangan namin ng isa pang freezer. Sabi ko sa kanya, kailangan pa natin ng isang freezer talaga. Sana namang pasok. Pero meron naman sila. Ah, kaya lang online mga ka-farmer, ang hirap anuhin ng mga bata sa online. Yung attention, ang hirap. Lalo na si Rowan. Ang hirap i-ano sa online.
Uy. Buti na lang, ganito lang ang ulan. Pero kaninang umaga, mga alas kwatro, nagising ako. Lakas ng ulan eh. Nakatulog uli ako. Pasok! Sana kompleto naman yung nabili ko. Kung hindi, pwede naman umalis uli. <laughs> Si Bebe magyayaya, kumain ng batchoy. Ngayong marunong na magmotor, umaalis na mag-isa. Nagmi-me time ang loka. Isa, niikot-ikot lang sa bayan. Ah, sabi ko, ingat. Sabi ko, pag sumali ako sa Kalapate, ang premyo ka ako, tinuturo ko sa kanya yung mga maliliit na sasakyan, yung mga Picanto, yung mga ganon. Kia Picanto. Sabi ko, ganyan ang premyo pag nanalo sa Kalapate ka ako. Sabi niya, sumali ka na. <laughs> Sabi ko, <laughs> wag mo nang ano, ta bagay ngayon, automatic naman po yung uh, pagdadrive, kaya mabilis na lang. Kailangan mo lang naman yung self-confidence talaga eh. Pag na-build mo na yon, kaya sabi ko, okay lang naman magmotor-motor kasi maano na yung uh, self-confidence mo, matututo ka na. Opa, ito na tayo sa munisipyo. Sana maganda-ganda ang panahon sa weekend. Nasa pawan si Jose Mari Chan sa Facebook ng mga nangyayari sa bansa natin. <laughs> Di, di makarangkada si Jose Mari Chan. Laman ng Facebook ngayon, puro flood control. Bili sana ako ng ilang puno ng kalamansi dito. Ganda ng kalamansi ni tropa. Bili tayo ng pandesal eh. So, ay, tinanggal daw yung ilaw dito, sabi ni Jomar. Baka wala lang linya. Kaya andyan pa ilaw eh, oh. Imposible naman tatanggalin may ilaw. Diba? Madilim na naman daw. Baka ako nawala na ng linya.
Pakasikip na pa naman din ang kalsada na ito pagkagabi. Daming mga nakabalagbag din na mga tricycle sa gilid. Ayan, ang problema dito yung uh, tubig. Dahil ayaw pumunta, dahil mababa po ang kabila nito eh. Ito, itong sa kaliwa ko, napakababa. Parang dike lang ito eh. Ngayon, ayaw nilang mapunta yung tubig sa kanila. Hinaharangan nila ng lupa yung uh, tapat ng bahay nila para hindi bumaba yung tubig sa kanila. Ngayon, naipon lahat sa kalsada. Oh. Yan ang nagiging uh, problema. Kaya may tubig. Uh, gaya dyan. Imbis na mawala yung tubig, wala. Naantay lang ma, ano. Oh, ito, tubig yan. Yung doon din, malakas. Marami pong tubig doon. Dito, dito. Oh, hinaharangan nila ng mga, uh, ayan, nakasako pa na lupa. Para hindi bumaba yung tubig sa kanila. Oh. Eto din. La Nina daw palang September, mini La Nina. Sabi nila, so mukhang uh, totoo nga. Paano kaya tayo? Nayaya ko nga si Bebe, sabi ko, Bebe, Aurora is the best eh. Habang may habagat pa, hanap tayo ng uh, ano, mga lobster pa doon, di ba? <laughs> Kaya lang wala na rin ganang lobster kasi ang lobster po magandang bumili March. Unang ano, unang harvest kumbaga. After uh, amihan break, amihan, di wala pong nakaka ano, malalaki na yung lobster noon. Ganun yung ano, malalaki yung mahuhuli nila. Sabi ko nga, kahit baler lang, maganda ang panahon, kahit may amihan, sa baler, mag ay, habagat, sa baler, makakabili ka ng magandang isda. Ayan na. So ayan po mga ka-farmer, tapos na naman tayo. At least nabisita natin ulit yung uh, palengke ng Arayat. Naku, atsuete, nagpapabili si Mama Beth, nakalimutan ko. So ayan, at least nakabisita po ulit tayo at ganun pa rin. <laughs> Sabi ni Nanay Conching, wala naman nagbago na. Sabi ko na, mahirap talaga. Naninimbang syempre, ayaw din namang uh, mahirap talaga. Sabi ko sa kanya. So, dahan-dahan lang yan. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.